Napapansin nyo, mayroon na namang alien doon. Tahimik lang siya, no? Nakatingin siya, nakaharap siya dito.
Nandito.
Hindi kaya uh, meron silang gustong sabihin sa, sa amin ni Mang Kiting?
Siguro yung
Sa tingin ko, uh, hindi sila mananakit siguro sa amin dahil kung mananakit sila, siguro nung nakaraan pa lang na nag-explore kami, siguro sinaktan na kami dahil nandito lang pala naman pala sila uh, dito sa paligid. Ala, ayun, ay mga ka-explore. Sasakyan. Sasakyan ng mga alien yan. Ano pa yan? Mga ka-explore. Dumadami sila. Ala, dumadami yung mga U F O mga ka-explore. Para talagang meron silang uh, hinahanap dito. Uy, oh, rumaratrat na ng laser kala. Ano ba yan? Uy, bro, tara takbo bro. Laser! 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 Oh, tago-tago muna.
May biglang tayo dito sa paligid, baka bigla lamang magpalipad ng laser dito. Sabog tayo dito.
Bilog pa naman yung buwan ngayon bro.
Bilog pa naman buwan.
Oh, patuloy namin hahanapin yung mga alien na uh, tumakas, no, nung pinaulanan ng laser ng U F O. So parang meron na kaming idea na siguro magkakalaban sila o
Siguro ibang grupo na naman ito dito sa yung nandito.
o uh, kasi parang tinatakasan nila yung mga, takot sila dun sa mga U F O, U F O na tumitira ng laser, yung mga alien na nandito sa lupa.
So, kanina mga kadol, may nakausap ko kaninang uh, alien dito mga kadol, no? At saka hindi namin maintindihan yung mga sinabi ni ng mga alien.
Ayan mga ka-explore, no? Uh, isa din yan sa problema namin ngayon ni Mang Kiting.
Nagtaka lang ako mga kadol dahil hindi kami sinasaktan.
Uh, yung alien talaga na nakaharapan namin ni Mang Kiting, hindi namin maintindihan yung salita.
Saka uh, isang uh, kaibigan
So salita sila ng salita. Hindi nila maintin- hindi namin maintindihan at hindi rin namin alam kung yung mga katanungan namin sa kanila ay naiintindihan nila.
kaso lang malaking problema mga uh, hindi po namin sinabi niya. Kaya hindi ako mga kadol kung bakit sila kung bakit nagpapakita sila bigla at bakit sila naman nagsalita, no? Kasi pagkatapos namin magsalita mga kadol, marami pong uh, sa likuran. Uh, marami silang mga kasama. Pagkatapos uh, sa dulo mga kadol, nagtakbuhan agad. Kaya pala may U F O paparating. May U F O, may U F O, kaya takbuhan po kami dito mga kadol. At uh, gagawin natin ngayon mga kadol, is hahanapin po natin yung mga alien na tumatago lang po.
Hmm. Yan mga ka-explore.
Uh, hindi po sila uh,
Ayan. Napapansin nyo, mayroon na namang alien dun.
kaya pala dito, dito mga kadol,
So tahimik lang siya. Tahimik lang siya, no.
ay nandito po kami sa taas ng bundok ng uh, kung saan po uh, yung mga alien hanggang dito na pala
So ayun. Nakatingin siya, nakaharap siya dito. So
So kaya pala hindi uh, yung uh, yun po. Kaya pala mga kadol, siguro ibang grupo
hindi kaya uh, meron silang gustong sabihin sa uh, sa amin o sa amin ni Mang Kiting.
hinahanap nila yung mga alien. Siguro yung uh, ibang grupo
So, sa tingin ko uh, hindi sila mananakit siguro sa amin dahil
uh, siguro bantayan kaya hinahabol, hinahabol sila.
kung mananakit sila siguro uh, nung nakaraan pa lang na nag-explore kami siguro sinaktan na kami dahil nandito lang pala naman na, nandito lang naman pala sila uh, uh, dito sa paligid, nagmamasid lang.
Kaya po mga kadol, uh, humingi ng tulong yung grupo para hanapin natin yung siguro hindi po ito na ano na mga lugar, hindi pa nakapagpunta dito kasi nandito po kami sa bundok mga kadol, wala pa sa patag.
So ayun mga ka-explore.
Dito kami sa bundok at marami pong mga aso dito na nagpapantay kaya uh, kumbaga ano, yung
Yun. Nawala siya, nawala siya. Yeah.
yung aso na
Explore, may mga U F O sa ibabaw. Yan o. Mga ka-explore. May mga U F O na nagmamasid sa ibabaw. No, bigla silang ah, nagpapakita, um, bigla ring nawawala. Ah, nandyan lang pala sila sa ibabaw na uh, nagmamasid yung, yung mga U F O. Nawala na sila. Nagkala talaga yung mga alien dito. May mga iba't ibang boses tayong naririnig mga ka-explore. So nandun si Mang Kiting. So nandito tayo ngayon sa uh, gitna ng maisan. Lalapitan natin konti yung so, so nawala yung alien dito. So parang nagtataka rin ako mga ka-explore. Uh, parang gusto nilang makipag-usap sa amin pero parang meron pa silang parang meron sila siguro silang pagdududa o hindi pa sila uh, hindi sila nagtitiwala sa amin kasi hindi talaga sila uh, masyadong talagang uh, lumalapit ng malapitan talaga. Nawala siya. Dito lang yun kanina eh.
Nandyan lang yung may, nandyan lang yung, yung mga U F O sa ibabaw sa himpapawid. Nagmamasid lang sila. Uh, minsan nagpapakita, minsan uh, hindi. Uh, parang nag-o-off sila ng light, parang ganun lang. Uh, kapag uh, meron silang napapansin na na uh, pinapailaw nila yung sasakyan nila. Pero sa ngayon, uh, kanina meron nagpakita kanina ng U F O. May, na, may nakikita ka bro?
Wala, wala pa bro. Hinahanap ko yung uh, ili na takbuhan.
May nakita, ano, may nakita ako doon kanina, pero masyado siyang mailap.
May nakita ka? May, naka, nakausap mo?
Hindi, lalapitan ko sana, eh, nawala siya. Nagpakita siya sa malayo, ko lang siya nakita.
Ano ko lang bro, yung nakita ko dyan. May biglang, ano ba?
May nakita ka dyan?
U F O.
U F O yun, nakita mo.
Hmm.
Nakita rin ang U F O doon.
Nag, nagmamasid lang.
Pero parang kapag na kapag parang na, napapansin natin sila, nagpapatay sila ng ilaw.
Bigla lang ano.
Nawala yung ilaw nila.
Kaya nga.
Kanina bro ba, yung una nating pagdating dito sa area, di ba niratratan tayo ng uh, laser ng U F O?
Bakit ba? Oo.
Yung mga alien dito sa paligid na nakikita natin kanina, marami yun sila eh.
Oo. Kaya nga.
Uh, parang na, nagtago rin sila, no? Nawala na sila.
Wala ay.
May nakita ako kanina isa lang, pero marami kasi yun sila. Dapat makita natin sila ngayon.
Hindi.
Kasi nandito lang tayo sa area eh.
Parang ano, alam nila na nagmamasid lang yung, yung U F O. Kaya hindi pa sila lumalabas.
Mm. Kaya, kaya siguro dahil may napansin ko kanina doon na U F O, kaya at nakatago siguro sila dahil alam nila na merong uh, nagmamasid lang sa kanila.
Oo. Pero uh, pag ano, kanina, di ba bago tayo dito natatantay ng laser.
Uh, parang inaabangan lang sila.
Parang parang tinutulungan tayo bro, no?
Mm.
Kasi yung isa biglang nagpakita sa ang isa, alien. Yung alien biglang nagpakita.
Parang nagbibigay sila ng babala sa atin ba, no?
Oo. Oo. Tapos nagsalita na hindi natin maintindihan. So, yun na, yun nga.
Ang problema natin talaga ay yung salita nila.
Hindi, oo, hindi tayo, hindi natin maintindihan.
Paano natin sila paano natin sila matutulungan kung kailangan man nila ng tulong? Paano natin sila matutulungan kung hindi tayo nagkakaintindihan?
Wala ka ba naririnig bro? So yan o. Parang may, parang may mga uh, nagliliparan bro. Pero wala tayong nakikita sa langit mga ka-explore.
Oo nga. Meron talaga bro.
Parang may mga boses ng sasakyan na lumilipad.
Oo, mahina lang, mahina.
Mahina lang. Alerto ka dyan, ingat ka dyan ha. Mga alien, magpakita kayo mga alien. Para malaman namin kung ano yung, kung may problema ba kayo. Bakit kayo uh, inaatake ng mga naka-U F O, yung mga naka U F O naman, yung anong tawag doon sa sasakyan ninyo. Lala, ay la. May mga alien doon sa ibaba oh. Marami din sila doon. Kaso lang ang layo na. Hindi ko alam kung makikita sa camera. Malayo, nandun sila sa malayo. Yun oh. Hindi ko sure kung abot ng flashlight. Doon sila oh. Dami nila. Hindi maka-explore no. So, nandito lang talaga sila sa paligid. So, kapag nilalapitan natin, nawawala naman sila. Parang mailap din sila sa amin ni Mang Kiting. Meron talaga ako mga uh, tunog ng sasakyan nasa himpapawid na naririnig ko. Oo.
Ano dyan?
Ha?
Search ka lang. Wala kang mano dyan, nakikita.
Wala akong nakikitang lumilipad na U F O pero parang may mga tunog ng sasakyan nila akong naririnig. Uy, lala, uy. Sitakbuhan yung mga alien. Nawala sila, nawala. Bakit sila nawala? So kanina nagmamasid sila sa atin pero ngayon ah, lumalayo sila. Parang nagtatago yata.
Yung maka-explore, no? Uh, so, problema talaga namin ngayon ni Mang Kiting. Ah, uh, hindi namin talaga alam kung anong yung gagawin namin dito sa exploration na ito dahil hindi namin alam kung paano namin lalabanan yung, yung mga U F O. Uh, kung, kung kalaban man sila. So, yung mga alien din, paano namin kakausapin kung makikipag-usap man. Uh, kung aatake sila sa amin, ano kaya yung gagawin naming panangga o panglaban sa kanila. So, nagugulo talaga kami. So, yan kanina pa. Naririnig ko talaga yung mga tunog ng sasakyan nila. Mas mabuti siguro uh, ano natin. Yeah. Yeah. Yun. Explore, no? Oh. Meron talaga tayong naririnig. Yeah. Ayun. Yung mga ka-explore. Sasakyan. Sasakyan ng mga alien yan. Ano? Ano ba yan? Mga ka-explore. Dumadami sila. Ano? Dumadami yung mga U F O, mga ka-explore. Yun. No? Para talagang meron silang uh, hinahanap dito. Uy, hala, hala, hala. Uy, no? Rumaratrat na lang laser, hala. Ano ba yan? Uy, bro! Tara, takbo, bro! Laser! Laser! Laser!
Oh.
Tago-tago muna!
May biglang sumulbong dun bro.
Bro, nakita ko yung mga U F O, bro. Dumadami sila at nagpapaulan ng laser, bro. Kaya, ha?
Tunog lang sa akin bro. Mga tunog.
Tunog lang yung narinig ko nung una. Tunog lang, pero kinalauna nakita ko rin. Nagpapakita, nag ano yung ilaw nila.
Kaya nga bigla akong tahimik eh. Pag ano, pag may biglang pumuputok, bigla ah, Takbuhan tayo.
Bro, yung problema natin ngayon bro, ano yung wala, ano ba yan? Kung atake sila sa atin, wala tayong laban nito. Ano, anong magagawa natin?
Kaya nga yung iniisip ko, kaya yung iniisip ko, yun bro, yun nga bro. Kasi siguro ba, ah, yung alien na, ano, yung nagano sa atin, napakita, baka yung gustong makausap sa atin ba? Baka may may tulong tayo. Baka gusto lang paano talunin yung mga U F O.
Kasi ganito kasi yan ba? Ah, kung atakihin tayo ng U F O, anong pa, ano, ano yung magiging panangga natin?
Kaya nga no.
Tapos, ah, kung kakausapin natin yung alien na nandito, hindi rin tayo makaintindihan. Di na, ang totoo, ang malinaw talaga ngayon, hindi natin alam kung anong gagawin natin. Yun yung totoo ngayon.
Tama ka bro. Paano natin, ano, ano, paano natin malalaman at maintindihan yung mga sinabi nila at paano natin matulungan.
Kasi kung ngayon, kung uh, palagi tayo dito ngayon, sig, ma, ang nakikita ko eh, delikado talaga tayo.
Ah, delikado kay sobrang delikado bro.
Delikado tayo. Kung ganito lang tayo, eh, alangan naman pa, labanan natin yan ng holy water, yung U F O.
<laughs> Hindi masilbi bro.
<laughs> Hindi na yan, hindi.
Nandun sa taas yan eh.
Wala, wala, walang panama talaga yung holy water natin dyan. Hindi natin yan kaya ng holy water yan. Pang tiyanak lang yung holy water.
Oo eh.
So, mas mabuti siguro mag-withdraw na tayo ngayon.
Baril, pwede.
Baril, wala tayong baril. Gagamit tayo ng baril. Wala naman tayong ganun.
Kaya nga.
Pero hindi, hindi matamaan ba yan?
Hindi yata yung matamaan kasi sobrang bilis yung ano eh, lumipad.
Ang kailangan natin malaman bro kung ano yung pangontra sa kanila. Yun yung hindi natin alam.
Kaya nga alamin natin bro.
Pero ano kaya ano kung sisikapin nating makausap yung alien, mag, oh, makakuha tayo ng impormasyon sa kanila ba?
Pwede, pwede bro. Mas yun, yun ang, yun ang mabuti bro.
Para para malaman natin kung ano yung gagawin natin.
Yung kausapin natin yung alien. No?
Sana sana mag sana mag ano no.
Maintindihan natin no?
Ang problema ngayon hindi natin maintindihan.
Sige, sige.
Ganito na lang, uh, iwas muna tayo dun sa mga U F O.
Sige, iwas muna tayo.
Delikado kasi tayo dun. Uh, yung pagtiyagaan natin ngayon, hanapin natin yung mga alien.
Delikado tayo. Sige bro.
At kailangan nating makagawa ng paraan para makausap sila at magkaintindihan. Para malaman natin kung ano ba talaga sila, anong pakay nila dito, ano yung mga kakayahan nila, ano yung, yung lahat-lahat sa kanila malaman natin.
Oo, oo. Sige bro, sige bro.
Sige, sige. So baba tayo.
Tara bro, baba tayo.
Withdraw tayo, withdraw tayo. So yung mga ka-explore, uh, withdraw kami.
So yun mga idol, ay uh, kailangan namin paano kami ilabas, hanapin
Uh, delikado talaga kami dito, dito sa laban sa mga U F O. So yung pagtiyagaan namin uh, hanapin ay yung mga alien na lang po. So